Hey viewers! Shaira Diaz here, ang inyong intern on duty dito sa M T R C B. At ito na nga, pag-usapan naman natin yung susunod na movie rating.
This movie is rated R thirteen. It may contain themes, language, violence, nudity, sex, horror, and drugs which may not be suitable for children below thirteen years old.
At ito nga yung Restricted thirteen o mas kilalang R thirteen. Okay guys, linawin lang natin ha. Ang ibig sabihin ng R sa R thirteen ay restricted, hindi rated. So ako, akala ko rin rated. Pero ngayon, alam ko na. Ngayon, malinaw na ba ha? Restricted po. At dahil restricted rating na po ang ating pinag-uusapan, ayon dito sa aking binabasa, dito po sa R thirteen ay thirteen years old and above lang po ang pwedeng makapasok sa sinihan. Pero huwag kayong mag-alala dahil age appropriate pa rin naman po ang mga tema. O ayan nakalagay, o, themes are suitable for teenagers above thirteen years of age. Yun nga lang po ay maaaring magamit na po dito yung mga salitang hindi maganda sa pandinig sa ilang mga eksena, pero safe pa rin naman po sa mga sexually derived or mga vulgar words po. Mm-hmm. Wala rin ditong frontal nudity at sexual activities. Nakalagay dito sa number five, violence. Hindi rin po pwedeng gamitin ng mga eksena nagsasalamin at nag-iengganyo ng mga karahasan. Dito po pala sa R thirteen ay pinapayagan na po yung pagpapakita ng ilang madudugong eksena, yung medyo nakakatakot at yung paggamit po o yung pagpapakita ng illegal na droga. Pero konti lang po at dapat po ay justified pa rin by the context, narrative, or character development and taking into account the contemporary values and understanding of a Filipino viewer who is at least thirteen years of age. So malinaw na po ba?